Kung meron may isang tao dito na mamapagpatawad, siguro ako na yun eh.
So, hindi, huli kita kahit senador ka. I'm not like that.
Wala ako sa Quezon City.
Yes, sir.
Okay? Nasa Cavite ako.
Yes, sir. Now I
Paano ako napapunta doon?
Sir, like what?
Now that you know, it's not my vehicle.
Yes, sir. Like what I've said, I just relied on the information that was relayed to me ng tropa ko, sir. Yes, sir.
So based on hearsay, wawasakin mo yung senador.
Sir, sir, I have no intention na Sir, wala po akong intention na wasakin kayo.
Paano pa yung mga maliliit natin mga kababayan?
Why will I do that?
Eh bakit mo binanggit yung pangalan ko sa media?
Sir, yun po, nakakaradyo po ako.
Sana bine-verify niyo muna.
Sinasabing nahuling pumasok sa bus lane ang convoy umano ni Senator Bong Revilla Jr. Ayon kay MMDA Special Operation Task Force Chief Edison Bong Nebrija, base sa impormasyon na kanyang natanggap mula sa kanilang enforcer, sinabi nito na nasa loob ng nahuling sasakyan ang senador.
Sir, that's what I did.
Hindi, binanggit mo sa radio eh.
Sir, di po ako in-interview na sinabi ko po na nandun kayo.
Narinig ko yun.
Wala po akong binanggit na gano'n. Just that, nandun po ako na nagraradyo po ako, narinig po nila. Ang sinabi ko,
Hindi, alam mo, Colonel, ako, bugbog na ako sa maling paratang.
sir, I have no intention.
Okay? Ako, kahit saan ako pumunta, hindi ako umaatras sa mga laban na yung sa totoo lang ako, no?
Yes, sir. Yes, sir. I understand. Yes, sir. I understand. Ako rin po nasa to. Ang sinabi ko lang, sir, I have no intention of ruining your name.
Oo. Nasa totoo ka? Hindi.
Just that, sir, yun lang po yung information na binigay sa akin. So I relied on that. If it was a mistake, then I like what I've said kanina, sir. Nagkakamali tayo, lahat tayo, tao nagkakamali. And I apologize. Pero kung hindi niyo po yan.
Or you apologize to the public.
Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. I will. I have already apologized, Kano. I'm really sorry. I already apologized kanina. I already made an apology. Tao lang po tayo. Lahat po tayo nagkakamali. Eh ngayon, kung nagkamali po yung enforcer ko, as the commander of the task force, the buck ends with me. I do not need to present the enforcer anymore. Kung nagkamali siya, ako na po ang sasagot noon.
Pero masakit, masakit kasi yan eh.
Yes, sir. I know. I know. I know the feeling, sir.
Masakit yun. And ayoko, eh, I'm sure, dito sa mga pangyayari na to, meron pa rin mambabash pa rin sa amin, and that is so unfair.
That's why I present.
Dahil tayo'y sumusunod sa batas trapiko, matindi na yung pinagdaanan ko sa buhay, tapos wawasakin nyo ng ganyan lang ng walang kakwenta-kwenta.
Yes, sir. Yes, sir.
In fact, nakakatawa nga itong issue na to eh. Traffic. Ang daming problema ng bayan na dapat iniintindi namin, tapos titirahin nyo kami ng ganyan.
Yes, sir.
But we have to answer back because nawawasak yung pangalan namin eh.
Yes, sir.
Yung mga tao nagsasuffer sa traffic.
Like what I've said, sir, there was no intention.
Tapos yung ganyan, VIP treatment, sasabihin, pipili, ile-let go mo, dapat tinikitan mo.
Yes, sir, that's my fault.
Diba?
I like what I've said, sir.
Tapos nilet go mo, tapos wawasakin mo.
I need.
Inaalam na ng Metropolitan Manila Development Authority ang detalye hinggil sa nangyaring operasyon kaninang umaga ng kanilang mga tauhan sa EDSA Busway.
Pasensya na po, Senator, hindi po namin intention yun na siraan ka. Just that it was your name that was mentioned. No? Kaya ngayon, ipa-find out po namin na nandito po sa amin yung mga plate number, kung kanino po nakarehistro yun, bakit ginagamit po yung pangalan nyo.
Sa ngayon ay pinagsusumite na ng incident report ng MMDA ang traffic enforcer na nangharang sa nasabing convoy. Paliwanag ng MMDA, may mga pagkakataon na pinagbibigyan na ang mga ito kung kasama mismo ang mga mambabatas sa loob ng sasakyan bilang kortesiya.
Kasi makikita po natin, government marked vehicle, di ba? Pinapayagan din naman natin, di ba? Ang sa akin lang, again, these are judgment call on my part. Pag nandyan yung senador, pupunta ako, may meeting ako, may committee hearing ako, what would I do? Di ba? So hindi, huli kita kahit senador ka. I'm not like that.
Kung meron may isang tao dito na mamapagpatawad, siguro ako na yun eh. No, katulad ko, nagdusa ako 4 na taon, 6 na buwan sa kulungan, pero pinatawad ko na yung mga taong nagkasala sa akin eh. Yan pa kaya, napakasimple. Pero dapat magpaliwanag siya dahil ayaw ko na yung mga maliliit na tao ay mapirwisyo din ng mga maling paratang. Yun lang. Thank you very much po. Maraming salamat.
Pero sir, private ninyo siya sila haharapin? Private muna o gusto nyo nakaharap Nandun kami. Nandun kami. Para marinig namin yung pagsasorry.
Gusto niyo marinig? Yes, sir. Sige, dito, sa harap ninyo. Alright. Baka akala may tinatago pa eh, di ba? Yes, dito.
Thank you, sir.